Nagpintas ito Hmm.
Facebook ko mahal na.
Pintas ori dahil balay-balay ta ni.
Pero may pagturugan ng chin.
Ron ah, Jonel, nadakas talaga.
Ay, grabe. Kasi talaga. Malpas mga turog.
<laughs>
So isang mapagpalang araw muli mga kapatid. Ngayon po ay nandito po tayo sa pinag-aanuhan po ng barara. Barara, ito po yung uh, ginagamit mga kapatid o inihahalo sa pag nagluluto po ng asin sa tubig ng dagat, and then inihahalo po yan hanggat sa maluto po na asin. So ayan. And then ayan mga kapatid, so ito po siya. Kapag tag-ulan, ito po ay apalaisdaan. And then pag tag-init na, hindi na po umuulan, ay nililinisan yan. And then so ayan mga kapatid, naka-tiles na po siya. Okay. Pero nakapag-harvest na po sila. Ito po yung mga na-harvest. Ito po yung tinatawag po na barara mga kapatid. Ayan, ito po yung inihahalo sa pag magluluto po ng asin, inihahalo sa tubig ng dagat hanggat sa maluto po na maging asin. So ayan po siya, kristal. Okay, pag naluto na, iniha, uh, pag naluto na po siya bilang asin, ay yun po yung magiging pino na. Ayan, mas mapino yung asin. Pero ito barara po ito mga kapatid. So ayan, ito po ay nilalagyan po ng tubig po ng dagat. And then kapag maganda po yung sikat ng araw, so siya po ay magbuo-buo. Ito siya mga kapatid. Ayan, mga barara po siya na nanigas na. Napag-harvest na po kasi sila. So meron po yung pinang ano po nila dito. Pinang uh, titipon. So ito siya mga kapatid. Okay. So ayan. Igaganyan po siya and then may ipon na po yung mga barara mga kapatid. Ayan. So ngayon ay hindi pa ganun kadami yung mga na-harvest po na barara. Dahil halos kasi simula lang po ulit. Dahil yung uh, sikat po ng araw o yung panahon po natin ngayon. Kanina po kasi ay uh, umaambon-ambon. Pero at least meron pa rin pong mga na-harvest. Ito po siya mga kapatid. So nilalagay po siya sa kaing.
Ayan. At kung bakit hindi pa po binubuhat, para uh, matuyo o agsayasay pa isuna. Bababa pa po yung uh, something na ano niya, tubig. And then kinabukasan, saka po nila bubuhatin, ilalagay po sa budiga. Budiga ng mga barara. At yun po ay iimbakin po nila mga kapatid. Hanggat sa tuloy-tuloy yan, mag-iimbak sila, mag-iimbak ng mag-iimbak para at least pag uh, tag-ulan na ay meron po silang magagamit pagluto. Inihahalo sa tubig alat, tubig ng dagat para maluto, maging asin, maging pino. So yan mga kapatid, barara. Okay. So yan mga kapatid, para magkaroon po kayo ng idea, no po, kung papaano po niluluto ang asin. So sa una, barara po muna. Yan po yung inihahalo upang makapagluto po ng asin. Ayan. So pag uh, tag-ulan, ito po ay nag uh, palaisdaan, kinakarga ng isda. Pero kapag uh, okay na yung panahon, tag-init na, eh, ginagawa pong uh, anuhan po ng barara yung inihahalo po sa pagluto po ng asin. So hanggang doon muna tayo mga kapatid. At uh, huwag po nawa kalimutan na mag-subscribe. Ayan. At i-hit po natin ang notification bell upang maging updated po tayo sa mga sumusunod na video. And don't forget to share mga kapatid. So ayan, at uh, balik po tayo sa ating pong uh, buhay probinsya. Opo, at uh, salamat sa mga solid supporters pa rin po natin. At ipagpaumanhin kung nag-change po tayo ng content ng mga nakaraan. Nakaraang nakaraang mga taon na rin po atang lumipas. So nag-upload tayo ng mga movies. Ayan. Nakaano naman tayo doon. Sahod. Pero na-demonetize tayo. Nagkaroon tayo ng uh, tawag nito. Nagkaroon tayo ng mm, anong tawag ba doon? Nalabag natin yung rules ni YouTube. So balik tayo sa kung ano yung purpose po natin dati, kung bakit po tayo naglikha ng ating pong YouTube channel para maibahagi ang ating pong uh, buhay probinsya. And then makapagbahagi din po ng uh, some thought of nuggets. Ayan mga kapatid, at muli, tayo po si Brother James nagpapaalala na anumang sitwasyon meron ka sa buhay, just push it all. Pray until something happen. So, and K J B, ang inyong kapatid James Vlog. God bless po.